Hello mga sir, meron sa ating dinalang Honda Click na 125 na na-stock na siya ng ilang buwan. Yan, na-stock na to ng ganyan ang itsura. Dinala itong unit na to, sinakay na lang, nilalamove na lang to papunta rito. Dahil ang concern or ipapagawa ay ipaparepair yung makina, wiring, kasi nasira yung ECU. Tapos si sir bumili siya ng second hand na ECU dahil nga walang ka budget-budget. Kaya second hand yung nabili niya at tinesting naman natin dito yung nabili niyang ECU. Bago natin bilhin yung ECU ay testing muna. Yun ang pinaka-importante, testing muna bago tayo magkabayaran. Kasi nga baka mamaya defective yung bibili natin, sayang yung pera. 6,200 yung pagkakabili ng customer. Dito pumunta yung buyer at dito nagka-testingan tsaka nagkabayaran. Sabay dinala din ito. Makikita yung itsura ng motor. Talagang totally ano na. Inamag na yung makina. Tapos nakabukas pa yung ano, cover. May problema ito sa ano, sa makina. Yung kanyang sigunyal, tapos overheat, pinagawa daw ito at doon nagsimula yung katakot-takot na sira ng motor hanggang sa nadamay na yung ECU. Totally ECU nito mga sir ay ibinenta ni sir yung may-ari nito, gawa kasi ng wala na raw kapera-pera, need ng pera, nagka-emergency. Kaya yung ECU niya, binenta niya at bumili ulit din siya ng second hand na ECU. Ginawa niya yun kasi nga emergency. At hindi pa naman magamit yung motor, at nung nagkapera na uli, bumili siya ng second hand at ipapaayos niya na. Ngayon, ang gagawin ko naman para matulungan ko naman si sir, ililibre ko na lang doon sa sigunyal dahil meron naman akong sigunyal dyan na pwede natin ibigay. Dahil ang problema lang naman nito mga sir ay kalampag at overheat. Tapos, asan yung ano, upuan niya to?
Wala, nandyan na.
Yan. Dito lahat ng mga pinagtanggalan kasi tinanggal ito ay hindi na binalik. Hanggang doon sa water pump, nakakalas-kalas. Tapos hindi na binalik. Kaya ang gagawin natin ay paghihiwalay natin to. Pati battery papalitan natin dahil nalubat na. Pagka na-stuck kasi yung unit, battery ang unang-unang nasisira. Lalo kung hindi na charge. Yan, nabuksan na to kasi makikita naman, oh. Musli na. Na dapat ganito yung standard.
Spark plug cap. Yan, dyan naman. Kaya pag-iiwalay na natin ito mga sir, hindi ko na maipapakita sa inyong papaandarin pa to kasi nakakalas-kalas na. Alanganin itong paandarin. Kaya magsisimula na tayo doon sa makina. Pag-iiwalay natin yung makina sa yung chassis niya. Tapos siyempre ay libre na yung ano, yung sigunyal nito mga sir. Pero yung bearing, bago yung ilalagay natin, bibili ni sir yan, bibili siya. Tapos mga gasket, base gasket yan. Kasi meron na siyang block, piston, piston ring, valve seal, gasket ang wala doon. Original naman yung ikakabit natin dyan, pati yung sigunyal niya mga sir.
Saan dito mo?
Pag-iwalay muna natin ito mga sir, pakita ko lang sa inyo mamaya pagka uumpisa na natin yung ano, yung makinang walwalin. Para hindi lang umaba yung video natin, kaya pass forward na lang natin. Yan na yung chassis niya mga sir, na paghiwalay na natin sa kanyang makina. At ito na yung wawalwalin natin.
Body.
Kita niyo yung ano, baliktad.
Baliktad pa.
<laughs> Baliktad pa yung rocker arm. Hinamag na yung makina sa sobrang tagal na hindi naipagawa ito or hindi nagamit.
Bingging na iba.
Tamot siya. Nabibilad sa araw to. Araw ulan. Ganyan. O nababasa.
Sama ba yun?
Okay, tanggal na yung cylinder head saka yung piston. Tama ba yung ano niya? Mukhang malaki yata yung gasket niya.
150. Pang 150.
Sige nga, ano mga itutok mo nga doon. Overheat po yan mga sir kasi nilagyan ng sealant, tapos ang gasket na ginamit ay pang 150.
Laki.
Ayan. Kaya lagi kong sinasabi, kapag ang unit nyo 125, gasket nyo dapat na bibilhin din ay pang 125. Kung 150 yung unit niyo, 150 rin, 150 rin yung gasket. 125, 125 din gasket nyo. Huwag nyong pagrarambo-rambulin.
Papel yung ginamit. Aftermarket, papel.
Maling-mali po yan. Yan ang back job na trabaho. Babalik at babalik yan. Sayang pira nyo.
Magkano yung aftermarket? Kasi meron kaming na-encounter niyan, bumili siya ng aftermarket 2.9. Samantalang magkano lang naman yung ano, original.
Baliktad pa.
Kunting-kunti lang yung diferensya. Mga 200 lang siguro pagitan. Tapos pagkakalagay ng piston, valve pocket mga sir, kapag malaki ang valve pocket, ibig sabihin intake po yan. Pag maliit ang valve pocket, ibig sabihin exhaust. At ang valve pocket dapat nasa taas. Ang nangyari, nakalagay sa baba.
Dito rin. Naging ano.
Baliktad ang rocker arm, baliktad ang piston. Sana walang problema yung valve guide niyan.
Hindi nagbangga.
Kaya isa yan sa mga i-check natin. Bago natin ito ibilan ng pisa, check natin yung valve guide. Aray ko!
Aray ko.
Ang ingay ang puta. Tang! Tang! Ano yung mga nang nila?
Kagating kita sa mukha.
Mga matay na. Nakatawa ko eh.
Ah! Pasok na sa akin. Ah!
Nauna na, nauna.
Na?
Bilis labas ng puta.
Sunod naman natin itong paghiwalay mga sir para ma-check natin yung sigunyal.
Uy, pero mo lang ako, uy.
Maling-mali ang nangyari dito. Itong unit kasi mga sir ay iniwan na lang ito sa atin. At syempre, kailangan kong i-video para si customer na may-ari nito makita niya yung mga pisa na hindi maganda or mga balibaliktad at yung gagawin natin.
Smooth na smooth.
Ang ina tong patulong na to. Ano ba isip?
Kaya kung sakaling mag-iiwan kayo ng unit sa akin dito mga sir, kung ano yung iniwan nyo, yan at yan po yan.
Oy, bye bye.
O, hindi yan mababawasan. Hindi yan mawawala ng pisa. Pag-iwalay mo natin ito mga sir ha. Tapos valve guide, check natin mamaya. Eto na, ready to kalas-kalas na. Sobrang itim ng langis. Mas maitim pa sa dagta ng pusit. Kasi may halo kasi yung ano niya, yung pinaglagyan natin. Doon sa ano natin, previous na ginawa. Pinagtensyolan. Dito sa ano pala mga sir ha. Sa cylinder head niya mga sir ay ang daming kulang. Retainer kulang. Yung parang washer dyan sa ilalim ng valve seal mga sir. Tapos ang nilagay ay washer mismo. Lock washer. Ayan no. Tapos nilagyan ng yung ano, yung o-ring.
Valve seal ay aftermarket din. Hindi siya orig. Ayan ah. Literal na washer talaga yung nilagay. Black washer. Kasi may kanal eh. Yan. Ito yung head niya. Bagong palit din. Yung valve guide. Ayan o. Bagong palit lang. Kasi pagkakwento ng may-ari kasi mga sir ay nagkaroon lang ng problema lang daw nito, usok lang. Tapos ayun, hanggang sa dumami na yung naging problema. Kaya lagi kong sinasabi, kung may budget at kunting-kunti lang din naman ang diferensya sa original sa aftermarket, hindi ko sinisiraan si aftermarket. Kumbaga para sa inyo to mga sir. Kung kunti lang din naman diferensya, original na lang kayo. At least masasabi nyo pang safe. Baliktad pa to pagkakalagay. Tapos kinalawang na oh. Camshaft, kinalawang din. Kasi na-expose sa ano. Init. Masikip naman. Masikip. Oh, ibig sabihin walang problema yan. Sige, check natin. Baka connecting rod ang problema nito. Buksan natin. Kasi pag kalampag mga sir, hindi na natin kailangan pukpukin dapat kung kalampag siya. Ito, hindi siya kalampag. Kaya ginagamitan natin siya ng martilyo para mailabas natin. Iyan po talaga ang way na gagawin kapag ganyan. At ay nga, di natin alam yung naging history nito. Nag-base lang din tayo dun sa may-ari na may problema yung kanyang sigunyal daw.
Tang may sabon pa tang.
O baka maaaring connecting rod. At least, mabibigyan natin. Ililibre na natin yan. Tapos bearing, kasama, papalitan natin bago. Binaboy itong motor na to. Ayan.
Aktibo na po.
Tapos bearing tatanggalin natin. At medyo mahihirapan tayo maglinis nito.
Sipag-sibagang bo.
Kasi ililinisan natin buo yan. Hanggang dito, hanggang doon. Tapos yung connecting rod ay bubuksan. Block, palit. Gasket, hindi na papel ang ilalagay natin. Original. Ano,
Tol, isagad natin to.
daming ano, sealant. Ito yung mga sinyalis ng overheat tong unit. Ayan, oh, kakagawa lang to mga sir. Kaso after ginawa, nag-back job, ni-stock. Ayan, kita naman. Yung itim-itim na yan. Yan. Kasi ibinalik lang din yung ano. Ito. Tapos pang 150 pa yung nilagay. Hindi, pag 150 nilagay mo, mababarahan yung ano, butas. Kunting-kunti lang yung ano, lalabas yan. Hirap yung ano, kulan na magpaikot-ikot yan sa makina.
Kawawa mo to.
Kaya maglilinis muna tayo. At syempre, kaya ikakat natin tong video na to. Kumbaga gagawa na natin ng part 1 saka part 2. Para hindi mas masyadong mahaba yung ating video mga sir. Kaya puputulin ko muna yung video natin. Abangan nyo na lang yung part 2 natin dito sa click na to. Tapos papakita ko yung mga pisa. Pati yung sa bagong second hand na nabili ni sir na ECU. Yan, dahil anong oras na, para maaga din naman tayo makapag pahinga ng konti. Bukas na natin itong umpisahan. Sabay dun sa pisa na bibilin. Sa Honda natin bibilin yan mga sir, yung mga ating pisa na ilalagay dyan. Kaya abangan nyo na lang yung part 2 natin dito. Yan, ilalagay, itatabi mo natin yan dyan para bukas ng umaga ay magawa natin. Para kahit paano makapag-pahinga tayo ng konti, makapag-relax kasi ang dami nating customer kaya ng umaga. Makapag-chill, chillax, chillax ng konti. Ayun, meron pa tayong ginagawang Supremo. Pabuo na rin yan. Kaya hanggang dito lang mo yung video natin mga sir. Abangan nyo lang yung part 2 nito. Sa muling pagbuhay nito.